Nagalaom ang food delivery riders nga makapasa ang ginaduso nga protektadong online workers, entrepreneurs, riders at raketera kon Powerr Act aron nga aduna sila igong proteksyon sa pagbiyahe nga sa karon walay kasiguruhan ug walay klarong fare metrics. Sigon ni John J. Chan, tigpamaba sa National Union of Food Delivery Riders, makatabang og dako ang maong balaod tungod nga mahimong tan-awon sa gobyerno ang mga proseso sa ginasunod nga rules o kon ginatawag nga systems generated. Importante matud pa ang maong probisyon aron nga masiguro nga ang mga platform company ang mahimong patas sa ilang mga aplikasyon.
Yung kay Senator Risa na yung Powerr Act, ah, isa, isa rin itong ah, bill na makakatulong o naka-address para sa mga freelancers. Ah, napakaganda ng version na to dahil ah, sa lahat ng Freelance Protection Bill, ito yung version ng batas na kung saan pwedeng i-check ng gobyerno yung algorithm ng mga apps.
Samtang sa grupo sa mga mamumuo sa Dakbayan, nagalaom usab kini nga makalusot sa Senado ang nahisgutan nga balaodnon aron nga adunay klarong proteksyon ang delivery riders. Sigon ni Herbert Dimos sa grupong Sentro nga siguradong makaangkon na og igong benepisyo ang mga food delivery riders sa tibuok nasod.
Usa ni siya ka pamaagi aron nga masiguro nato, no, nga ang mga food delivery riders nato around the country, ah, klaro na jud, no, unsa ang mga benepisyo nila ug unsa ang ilang protection ah, subay sa balaod. At least dinhi mangod sa proposed nga nga freelance bill, at least, no, maklaro jud pila jud ang standard fare matrix nila.
Ang balaod nun mao ang Senate Bill number one three seven three nga giduso ni Senator Risa Hontiveros ang ginatawag nga an act regulating work mediated, organized or allocated through online platforms for the protection of Philippine workers in the gig economy. InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Danny Casi sa Brigada News Gensan, Brigada News.